Hi! Tara, samahan niyo naman ako ngayon. Magpunta tayo ng S M. Magtingin tayo ng electric fan. Yung electric fan kasi namin nasira. Sinira ng anak ko. Malapit nga lang pala yung S M dito sa atin, five minutes lang. Kaya minsan kapag wala akong masakyan na shuttle, sumasakay na lang ako ng habal-habal. Andito na nga rin pala tayo sa S M, tapos nakita ko to. May naalala ko kasi nung bata pa ako, kumukuha ako niyan, tapos ginagawa kong necklace, ginagawa kong bracelet, yung ganun. Andito na nga rin pala tayo sa department store, tapos meron ako nakita, may pa-free taste sila. Kumuha nga ako ng isa para ipatikim sa anak ko. Akala ko nga hindi niya kakainin pero kinain niya.
Punta muna tayo dito sa may mga appliances. Magtingin tayo ng electric fan. Ayan. Magbili tayo ng electric fan kasi yung electric fan namin nasira. Ito din pala yung mga rice cooker nila. Pero next na tayo bibili niyan. Electric fan muna yung unahin natin. Ayan. Ganito yung rice cooker namin dati. Kaya lang nasira. <laughs> Tapos ito rin, ganito rin yung second rice cooker. Canvas tayo dito ng ano. Hello, yung microwave natin, ano ko. Ganito yung microwave namin, as in ganyan na ganyan. Yan din yung brand. Kaya lang ano, umiikot pa siya pero hindi na umiinit. So wala na din, dispose na. Ito din yung kanilang ano. Ah, hinihingal ako. Oven. Ito yung price. Sakto naman yung laki pala, oh. Okay na to ah. Magtingin pa tayo dito. Marami pa palang ibang klase na electric fan. Hanggang dun siya, oh. Sa likod. So, dito muna yung unahin natin. Iniisip ko kung ganito ba yung bibili natin. Yung parang mataas. Or yung ganito lang mababa. Ito, okay din, no? Black. Tingin tayo ng oven. Ah. Ito yung oven na gusto ko, oh. Ito siya. Ayan. Ganda. Malaki siya. Ito yung price niya. Then, ito yung pinaka parang affordable yata. three K. Maganda na rin siya. Ito na lang yung bibili natin next na rice cooker. Ito yung rice cooker na one thousand seventy. Maliit lang talaga siya. Black gihapon. Nag-change tayo. Yung bibili na lang natin yung Air Max na electric fan. Kasi parang mas maganda yung brand nito. Ito siya. Ito na lang yung bibili natin kasi maganda yan. Ganda rin ang kulay. Ito rin yung kanilang ano, mga blender dito. Ayan, yung price. Then ayan yung brand.
Number three na na.
Hmm, ay sabi. Totally, ma'am.
three na daw, yabe.
Yo, three, but uh,
Ayan, three na to?
hmm, three na.
Oh, kasag na siya, ya. Okay na yan. So, ito na yung bibili natin. Pinalitan natin ng Air Max. Okay na. So, sa customer service daw natin siya kukunin. Ang cute ng mga ano nila, oh. Bibili ako nito soon. Pag meron na tayong ma-, ano, permanent address. <laughs> Charot. Ang cute, no? Ganda. Mag-grocery tayo ng konting snack niya kasi wala na siyang biscuit sa bahay. Kuha tayo nito, oh. Sampalok. Masarap to. Tagal na ako hindi nakakakain nito. Naghahanap tayo ng ano, yung Cetaphil moisturizer para sa face. Pero mukhang wala dito. Bili siguro tayo nito. <clears throat> Foots, pang foot spa ba ito? Foot spa ba? Sorry. Para sa paa, yung pangliha. one hundred, ano siya, thirty-nine. Nakakatanggal kaya talaga siya. Try na lang siguro natin. Ito naman isa is, ano, sixty-nine. Ah, bali seventy pesos. Ito na lang. Kuha tayo. Kuha din tayo ng ating modest. <laughs> Modesta na lang, sister. Kuha din tayo ng sabon panglaba natin. Yung gamit kong pang sabon sa panglaba, char. Um, ito. Ito ang tawag dito. Pride. Ayan. Kuha tayo ng tatlo. Ayan. Kuha tayo ng isa lang nito. Ayan. Spicy noodles. Naghahanap ako yung ano, yung parang donut siya na kinakain ng anak ko. Ano pa pangalan nun? Pero nandun siya. Oh. Check na lang natin. Hmm. Ayan. Ito yung gusto niya. Ayan pala. Mahal pala to. Pricey pala siya. Assorted. Wag yung assorted. Dun tayo sa chocolate lang lahat. Ito. Chocolate lahat. Ayan. Tapos, ito rin. Gusto niya rin to. Ito. Patry natin sa kanya. Ano to? Ang masarap oh. Bili tayo na ito. Mukhang masarap oh.
Tignan niyo yung trabaho namin ng anak ko. Oh, inaalalayan ko siya kasi baka tumuwad siya. Lakas sobra ng ulan. Hayahay ang buhay. Tapos ako nahihirapan. Nakakaloka itong anak ko. Lakas ng ulan. Ito nga pala yung mga binili natin. Hindi ko na kinuha yung box ng electric fan para pagdating natin sa bahay, isasaksak ko na lang. Di ba ang tamad ko? Bumili na rin tayo ng yellow corn. Paborito ko. Kain muna tayo dito sa may Jollibee bago tayo umuwi. Medyo umuulan pa naman din. Ito oh. So, tumutunog na. Kukunin muna natin yung order natin. Ito yung in-order natin. Budget meal tayo. one fifty lang yan. Ito na siya. Tapos sundae na. Tapos meron pa siyang ano, may peach mango pie. Mamaya na to. Ubusin mo muna yung spaghetti mo. Ito pa ah. Kain ka, anak. Isa to sa mga favorite ko. Itong peach mango pie. Mm. Super crunchy. So, tapos na kami kumain. So, punta tayo sa Watson. Um, bili lang tayo ng moisturizer para sa face. Ang haggard ko, no? Watson. Pasok tayo. Iwan lang natin tong binili natin dito sa gilid. Ayan. Diyan na yun. Maghahanap tayo ng ano, moisturizer, Cetaphil. Ang haggard ko. Tara. Ito yung hanap natin. Medyo pricey pala ang Cetaphil ng ganito, no? Ito na lang yung kinuha natin. So, ito yung itatry ulit natin ngayon. Medyo pricey siya. As, nasa three hundred mahigit siya. Pero sabi effective naman daw. I-try na lang natin. Tingnan nyo naman, napakahaba ng pila sa taxi. Tapos umuulan pa. Tapos konti lang yung taxi ngayon. So matatagalan talaga kami dito ng anak ko. Finally, nakasakay na tayo. Siningit tayo kasi yung anak ko napakalikot na.
Paka-hyper. Abutin pa daw kami ng alas nuwebe dun. Buti na lang naisingit tayo. Hi! Nasa bahay na tayo. Heto na nga pala yung mga binili natin. Mga food niya. Ayan, paborito niya yung mga pansit canton. Tapos yung matatamis. And then, ito yung binili natin sa Watson. Ayan. Moisturizer. Tapos itong foundation. Then yung para sa Kaleo. Konti lang, di kami nag-i-stock ng marami kasi pag naubos, umaalis ulit kami. Nakaligo na kami ng anak ko. Mabuti na lang talaga, nakauwi na tayo. Kasi kung hindi, abutan tayo ng alas nuwebe dun. Kasi ang lakas ng ulan tapos konti lang yung taxi. Buti na lang nakauwi na tayo. So yun lang. Salamat sa pagsama. Bye-bye!